Hi guys, kanta naman ako. Timagnah. Ang second voice ako. Like my reel, guys, and my YouTube channel, Joan Belando. Narito ako ngayon, nagsisimula ulit. Narito dahil sa'yo, nawala ang sakit. Narito ako ngayon, nagsimula ulit. Nang dahil sa'yo, nawala na ang sakit. Narito ako ngayon, nagsimula ulit ang YouTube ko. Nang dahil sa'yo, nawala na ang sakit. Ikaw ang dahilan, kaya muling sumaya. Ikaw ay binigay ng Diyos nating Ama. Pero bakit nga ba ngayon lang tinugon? Kay tagal kong maghintay, umabot pa ng ilang taon. Salamat ngayon, nandito ka na, mahal. Like my YouTube channel, guys, para narito ako ngayon, nagsimula ulit. Nang dahil sa'yo, nawala na ang sakit. Alam mo bang natatakot na ang puso ko? Yeah, boy. Mawala ka. Gagawin ko ang lahat, ibibigay buong buhay ko para di ka lumayo. Pero bakit nga ba ngayon lang tinugon? Kay tagal kong naghihintay, umabot pa ng ilang taon. Salamat ngayon, nandito ka na, mahal. Like my YouTube channel, guys. Pero bakit nga ba ngayon lang tinugon? Kay tagal kong naghintay, umabot ng ilang taon. Salamat ngayon, nandito ka na, mahal. Second voice ako ni Timagnah. Narito ako ngayon, nagsisimula ulit. Nang dahil sa'yo, nawala na ang sakit. Narito ako ngayon, nagsisimula ulit. Nang dahil sa'yo, nawala na ang sakit. Yeah, boy. Thank you for watching. I'm Second Voice. Maganda kasi mga kanta nila kaya ginagaya ko.